Assumed post or received post. Assumed post. Ibig sabihin, ikaw na ang nag-take over sa security post. Na walang formal turnover, inaako mo na ang responsibilidad ng post. Halimbawa ng entry sa logbook. 0700H. Assumed post duties and responsibilities here at Palawan Pawnshop, single post. Received post. Nangangahulugan na may proper turnover o formal na pagtanggap ng duty mula sa isang guard. Karaniwan itong ginagawa kapag may kapalitan at actual briefing. Turnover ng gamit tulad ng radio, logbook, at iba pang mahahalagang bagay sa duty. Halimbawa ng entry sa logbook. 1900H. Received post duties and responsibilities here at Gate 1, from outgoing guard PSP de la Cruz, AP. Including the following items, 1 radio, 1 logbook, and 1 flashlight. Pangunahing pagkakaiba. Assumed. Kapag ikaw ang pumwesto sa post, pero walang formal na turnover. Walang kapalitan. Received. Kapag natanggap mo na ng maayos ang post mula sa outgoing guard, may proper turnover ng duty at gamit. May kapalitan.